Ito na ang hinihiling ng mga tao kay Alden Richards at Maine Mendoza. Matagal na nga ang hiling ng buong ALDUB Nation patungkol na maaaring ilabas ni Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko. Ito lang naman kasi ang hinihiling nila simula dati pa lamang. Kaya nga marami ang nagtatanong ng mga ALDUB Nation pag nakikita ng personal si Alden Richards. At kung matatandaan nyo pa, talagang pinipilit at ginigiit ng buong ALDUB Nation pag nakita si Alden Richards at itinatanong dito si Maine Mendoza. Dito lang nasasabi ni Alden Richards ng tahasan sa publiko nang hindi namamalayan ang sinasabi niya. Kaya naman marami ang kumpirmasyon na nakukuha ng buong ALDUB Nation sa mga sagot nito. Kung matatandaan nyo rin na naharang dati si Alden Richards sa kanyang pagsakay sa kanyang kotse. Dito nalaman ang mga date na ginagawa nila ni Maine Mendoza. Kaya ang hiling ng buong ALDUB Nation, sana ay magbalik ang mga pangyayaring ito at maghandog ng tribute ang buong ALDUB Nation sa ALDUB na talagang taon-taon naman talagang ginagawa ng mga ALDUB Nation para na rin kay Maine Mendoza at Alden Richards at sa estado ng kanilang mga karir ngayon. Hinding-hindi naman kasi dapat tanggihan ni Maine Mendoza at Alden Richards ito kahit pa magkahiwalay na sila ng istasyon. Dahil ang mahalaga dito ay ang persepsyon ng publiko na talagang nabuo ang ALDUB at sumikat sila ay dahil na rin sa suporta na ginawa ng ALDUB Nation.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In baby, let me in. I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see.